Sinamantala ng marami nating kapatid ang half day sa trabaho para makauwi sa kani-kanilang probinsya at doon mag-undas. Ramdam ang traffic sa EDSA, lalo sa bahagi ng mga terminal. Live mula sa EDSA Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños. Mayan, anong oras pa nagsimula ang traffic dyan?
Cheryl, magandang gabi sa iyo. Bandang alas 6 hanggang alas 8 ngayong gabi, inaasahan ang mabigat na daloy ng trapiko dito sa EDSA. At tama ka, particularly sa areas na malapit sa bus terminal. Sa aking kinatatayuan nga ngayon, dito sa may EDSA Mandaluyong, ang makikita ninyo sa likod ko, naku, kanina pang alas 3 ng hapon, may build up at medyo tukod na yung mga sasakyan. Bagamat gumagalaw naman sila, medyo mabagal nga lang. Mabigat na ang traffic sa EDSA, lalo pang nadagdagan kasabay ng undas. Sa ating pag-iikot ngayong maghapon, may mga nakita na tayong build-up ng mga sasakyan, partikular sa Cubao malapit sa mga bus terminal at gayon din sa Pasay.
Sa mga bus terminal, especially sa EDSA, dito sa may Baliwag Transit, dyan, meron build-up dyan dahil nagkakasabay-sabay yung dating ng bus, nagkakasabay-sabay yung dating ng pasaheros. Pero ito naman ay tolerable naman.
Ayon sa MMDA, higit 420,000 na sasakyan ang dumadaan maghapon sa EDSA ngayong bisperas ng undas.
It's expected yan, madadagdagan dahil lahat ng government employee and even yung mga nasa mga private companies, after lunch yan ay magsisiuwi na. So in-expect natin magkakasabay-sabay ngayon hanggang mamayang gabi.
Pinayagan na ring dumaan sa EDSA ang provincial buses. Pero hanggang Cubao Terminal lang yung mga mula norte, habang hanggang Pasay Terminal lang ang galing sa south. Wala na ring number coding ngayon at bukas. Pero tingin ng MMDA, di yan makakapagpabigat ng trapiko. Marami na raw kasing nagsiuwian sa mga probinsya nitong mga nakaraang araw. Nasa higit 1,200 MMDA personnel ang nakadeploy sa mga kalsada para umagapay sa mga biyahero. Nagsimula ang pagbigat ng traffic sa EDSA simula ngayong hapon dahil nag-half day na ang government at ilang private offices. Maging sa mga daan papuntang sementeryo, asahan din ang traffic.
Ang traffic ngayon ay nandun sa mga kalsada, papuntang sementeryo. So at may mga deployment naman tayo dyan assisting the local government units. At meron naman tayo mga ini-implement na traffic plan.
Cheryl, bukas, November 1, inaasahan dahil holiday na, maluwag na ang biyahe ng trapiko dito sa EDSA. Paalala lamang ng MMDA, ano, medyo konting pasensya po sa ating mga kapatid dahil nagsasabay-sabay po kayong bumiyahe ngayong gabi, ano, palabas o papasok man ng Metro Manila. Isa pa pong paalala, siguraduhin nasa kondisyon ang inyong mga sasakyan bago bumiyahe para hindi maabala at hindi makaabala sa daan. Cheryl?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.